Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat dyan at welcome back to my channel, Ka DuGSiNG. Ngayon guys, kung makikita nyo dito sa ating likod ay ang ating mga ducklings. Sa video na to guys ay magbibigay po tayo ng mga kaalaman. Ibabahagi po natin yung ating mga ginagawa dito sa ating mga ducklings at, at ibabahagi din natin yung ating mga experience dito pag-aalaga natin sa ating mga ducklings. Pero bago yan guys, kung gusto nyo mga ganitong video, please like, share, and subscribe to my channel at pakihit na rin yung notification bell sa gilid para lagi kang updated sa mga bagong uploads natin. Hi guys, good morning, good morning. Ito na po yung mga ducklings natin. Ayan. Unang araw nila kahapon dito kasi kahapon po sila dumating. Kung makikita nyo, nakapaglagay na po tayo ng Rizal. Ano nga ba yung mga reason kung bakit talaga lagyan natin ng Rizal? Kapag sa lapag type na brooder, ang purpose ng ipa ay para matabunan yung mga ipot nila, para malayo sila sa mga bakterya. Kasi yung bakterya ay makakapenetrate lang yan kapag marami ng ipot at yun bang basa na yung kanilang flooring dahil sa ipot, yun. Napakadelikado po yun sa kanila. At para na din may konting init sa kanilang brooder kasi nga Rizal yung nilagay natin. At yung kanilang tubigan guys, lagyan po natin ng mga bato-bato, mga ganito, na yung mga tuka-tuka nila makaganyan lang, makaganyan. So, ang purpose naman nito, para hindi sila masyadong mabasa. Kasi yung nature ng mga itik, ng mga ducklings ay laging naglalaro yan sa tubig. Kapag ganito pa silang edad, hindi dapat kasi napakahina nila sa lamig. Yung kanilang immune system ay talagang weak pa. Yan yung purpose sa mga bato na inilagay natin. Yan lamang guys, yung ating mga mga dapat gawin sa ating mga ducklings. At yung pinainom natin nung pagkadating nila ay electrolytes para mawala yung stress nila galing sa biyahe. So, yan lamang po yung ating mga dapat gawin sa ating mga ducklings. At dapat naka-brooder sila. Bakit ilagay natin sila sa brooder? Dahil nga kailangan pa sila ng alalay sa Tamang temperatura. Hindi malamig at hindi rin naman mainit. So dapat yung katamtaman lang na temperature yung kailangan nila. Kasi hindi pa nila kaya yung pabago-bagong temperature. Sa mga vitamins naman guys, tayo, hindi na po tayo nagbibigay sa kanila ng antibacterial kapag nakikita natin sila na masisigla lahat. Nagbibigay lang tayo kung kailangan. Sa mga beginners, kung gusto niyo talaga ng, ng safety yung mga itik niyo, pwede naman kayong magbigay ng antibacterial. Then, yung instruction sa, sa binili nating vitamins, antibacterial, dapat nating sundin sa pagbigay. Ito po yung mga male natin at ang mga female. Pang tatlong araw na nila dito ngayon sa ating brooder. At yung mortality natin ay isang female at isang male. Nung unang gabi lang po sila, merong nalagas. Kagabi, kaninang umaga, wala na tayong napulot. Lagi po natin silang minomonitor kung meron bang mga weak, meron bang mga mahihina. Atin pong ihiwalay kaagad para kung contaminated siya sa bakterya ay hindi na maka, ano, makahawa pa. At yung treatment naman natin ay ang naibibigay pa lang natin ay yung electrolytes. At pagkaubos ng electrolytes ay plain water na po tayo. So mga mag-aalaga dyan ng mga ducklings, sundan nyo lang po yung ating mga video na ina-upload. At meron po kayong makukuhang mga idea. Tayo dito guys, kapag dito kayo sa atin mag-purchase ng ducklings ay free na po yung consultation kahit anong mga itanong nyo. At free na din kayong makabisita dito sa ating farm kapag dito po kayo nag-purchase sa atin. So same lang naman sa mga hatchery kayo bibili. Tag seventy-five lang din naman yung price ng ducklings. At ang price pala ng ating mga ducklings guys ay seventy-five pesos yung female at free na yung male. one is to five po yung ratio.
At uh, four days old po yung ating mga itik, tsaka natin i-deliver sa inyo. Then, yung area na kaya nating masuplayan ay hanggang Mindanao lang po tayo. Kung makikita nyo, masisigla yung ating mga ducklings at kung napapansin din natin, walang mga, mga maliliit. Makikita natin yan kapag nasa mga one week old na sila. Kasi meron pong diferensya yung mga mahinang lumaki. Meron po yung diferensya sa pagpapisa or sa pagdevelop ng mga embryo sa nung nandun pa sila sa incubator. Ito po yung forma guys sa rice hull kapag tuwing umaga. Ayan, kapag hindi pa tayo nakakalagay ng rice hull. At ito naman yung ating mga ducklings. So, ayan. Ayan po. Ayan. Pang apat na nila na days ngayon dito guys. At ito naman guys yung forma kapag malagyan na natin ng bagong bedding ng rice hull, yung kanilang flooring. Ayan. Napaka gandang tingnan guys. At talagang maliliksi yung ating mga ducklings. Ayan. Kung makikita nyo, wala talagang ano, nagpipirmi sa isang sulok. Ayan. Ayan. Ito po yung forma kapag malagyan na ng bagong bedding. So, yan lang talaga guys. Kada umaga, maglalagay tayo ng rice hull na yung talagang matabunan talaga yung mga basa. Day four. Sa awa ng nasa itaas ay isa lang po yung babae na nalagas. At ang liliksi po nila. Kinukumutan na po natin sila. Ayan. Yung concept na to guys ay para lang isinilid natin sa karton yung mga ducklings natin. Hindi sila malalamigan tuwing madaling araw. Kaya nakaisip po tayo na lagyan na lang ng tent sa ibabaw kapag sa gabi. Hindi na tayo gumamit ng mga, mga valve.
Wala na tayong kuryente na ginagamit dito. Tingnan natin sila guys. Ayan. Ano ito? Ayan po yung ating mga ducklings. Kapag nasa mga ten days old na sila guys dito sa ating brooder, pwede na po nating ihap na pagtakip. Iganyan lang natin, lagyan natin ng singawan para hindi naman sila masuffocate kasi talagang mainit na yung kanilang katawan at medyo siksikan na sila kapag ganyang mga edad. Malalaman nyo din naman yan guys tuwing umaga kapag bubuksan nyo yung trapal, kapag mainit na yung singaw, ayan, pwede na yang ihap nyo yung pagtakip ng trapal. So yan lang guys, yung mga diskarte natin dito sa ating farm, sa ating brooder. Good morning, good morning, good morning. Ito na po yung mga itik natin. Kung mai-compare nyo sa unang clip natin, sa unang mga minutes, ay malalaki na po sila. Pang six days na po nila ngayon dito sa atin, sa ating brooder. At zero mortality pa din tayo ngayong umaga. Mula nung kadarating nila ay isa lang po yung nalagas natin, isang female. Yan po sila. Hanggang dito na lamang po yung ating video. At na-share ko naman sa inyo lahat kung ano yung mga dapat nating gawin. At yun lang, paulit-ulit lang yung routine natin kada umaga. At magbibigay lang tayo ng antibacterial kapag kinakailangan. Then, nasa sa inyo na din kung magbibigay kayo ng mga multivitamins para mas lalong maliliksi yung ating mga ducklings, maganda pagka laki. Ayan. So, muli, magandang araw po sa inyong lahat dyan. God bless you all.